And I mean, uh, kagaya ng sinabi ko, parang ayoko na nga sana gawin eh.
May message ka ba para dun sa ini-impersonate mo, ini-spoof mo? Nakausap namin si Sir Ricky a while ago.
Yeah.
Sabi niya, hindi kayo close. So nahihiya siya.
Hindi.
Nung yung part kasi na ipapabasa, nung nakita niya, bagay sa'yo. So, hinanap pa nila yung handler mo para i- oo, i-offer sa'yo kasi talagang bagay sa'yo eh.
Ah. Yeah.
Natuwa siya, agad ka raw umoo.
Oh, kagad. <laughs> Right away, nung narinig ko, Ricky Lee, book launch. Ah, sige. <laughs> Ano schedule ko nun? Wala. Okay, sige, go. Ah, ano kasi, fan ako ni uh, Ricky Lee. Saka, madalas namin silang pagkikwentuhan sa Bubble Gang. Uh, pagka nagkakaroon kami ng mga brainstorming, especially uh, minsan sa Pepito Manaloto, and how he writes.
Ha?
Uh, uh, ang kwento stand out na sinasabi sa akin ni Cesar Cosme dati, pagka raw si Ricky Lee nagsusulat, ini-imbibe niya yung character na parang nagiging siya yung character.
Ha? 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 Ang bilis! Patingin, patingin!
Doesn't matter anong gender ng character na sinusulat niya, nagiging siya yun.
Nauna pa to sa nakaraan ko in-order kay Aramis.
And that makes a very effective uh, uh, scriptwriter na inadapt ko personally. Pagka ako nagsusulat, uh, dumadating ako sa puntong nag, uh, ano pa eh, ina-assume ko pa yung voices, ganyan, pati yung paggalaw, pag-arte. So that was very helpful and uh, ako, nag, ano ko nun, parang pangarap ko nun, ma- magkatrabaho kami, makagawa ko ng pelikula na uh, si Ricky Lee ang nagsulat.
Wait, wait, wait. Wait, wait. Ay, ang liit. Ang liit lang, oh.
Pero tignan natin, baka ito na yung simula.
No. Um, significant sa yung pagbabasa sa launch. Kasi meron kang isang piece, sabi mo sa akin dati, na memorable piece na sa isang book launching yata or something, na na nag-stick sa'yo.
Dali, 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 dali.
So this is the, this is another time na ito, significant yung piece kasi about comedy yun eh.
Ah. Ah. Yeah.
So, yun, anong, anong attack mo naman dito? How, how is the
Pala, palagi akong nangangarap dati na ano, ah, gusto kong maging ah, reader, maging ano sa simbahan, maging lector. Gusto kong magbasa ng first reading, second reading, ah, sa microphone mismo. Ah. Kaya lang, nahihiya ako dahil pagka ginawa ko yun, siguradong mag-iiba-iba ako ng boses. Di ba? Eh, baka pagka yung demonyo ang inano ko. <laughs> Ano to, ang anak ka ng Diyos. <laughs> Baka, baka naman iban ako sa church. <laughs> So anyway, uh, eto siguro, safe naman tong book reading na to. So uh, kahit anong gawin ko dito, pwede.
Naubos mo na yung ano, yung baka?
So uh, looking forward talaga ako dito sa
Ha?
Naubos mo yung baka?
piece na to.
Baka ba yun?
Time and people see you as someone else.
Yung ulam mo kagabi?
Na naman ba?
Isa ako sa mga nagtago sa'yo, nakita mo yun?
Konti lang yun eh.
Kaya nga, oh, one of the many.
Chichi, wag, wag, wag.
<laughs>
May, um, parang kakaiba ba ito na parang may, may clamor na yung character na si
Na magsalita.
Ito may
na gampanan mo.
Yes.
Papa Paros to.
First time ba yon na talagang,
Ah,
Chichi, kainin mo na siya.
before kasi parang mga ginawa mo eh.
Ang dami ko nang kain kanin, hindi ko nga naubos yung
oo.
Pero ito may clamor na ano
kanin ko.
Meron.
Nasaan na, Chichi?
pagkamukha.
Meron, totoo. Ah, d- ano nga Eh, meron na akong parang ruling sa Bubble Gang na ayoko sana mag-bihis babae, ayoko magmuher kasi parang baka hindi na bagay sa edad ko.
Huwag mong galawin, Chichi, ha? Huwag mong galawin. Nasa isa?
<laughs> Kaya hindi, ito parang kaila, ang daming humihiling eh.
Kaya ito.
So we have to give what the people want.
Oo.
And uh, we have to do it, uh, ano, uh, tawag dito, uh, may, may, dapat may class ng konti. No, hindi naman, hindi naman tayo basta-basta magpapatawa at maninira ng tao.
Oh.
Oo.
Dapat meron tayong mga restrictions dito.
Oo.
Doon tayo sa tama.
Is this comedy na parang, ay, relevant, parang gano'n, ah, na, nasa
Ganito yata eh. Patingin nga ng box. Nakatulog ako ng ginagawa niya doon sa mga nakaraang ano, baw. Nagka na, Chichi. So, dito to?
As I age, I choose to be strong with Birch Tree Adult Boost. Gatas na pang-adult with Active Tri Boost. Tulong sa immunity, energy, at brain function. Birch Tree Adult Boost. I-boost ang adult lakas.
Eh, ang masahe doon, nasa sahig yung kutsyon, minamasahe silang na ganyan.
Ah.
Hindi, hindi, hindi.
Eh, pumasok ako, pinalitan ko yung babae. Sabi ko, maingay.
Chichi, hindi.
Minamasahe ko. Tapos sinusunod ko yung mic niya. Sabi ni Dawang, sabi niya si Muni, bata, okay to, kala ko, palaban to.
Oo. Uy, okay to. Ah, palaban to, palaban.
Ah, ganun siya, talang beses. Pangatlo, pinisan. Sabi ni Dawang, aray, aray.
Hindi, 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 hindi.
Tapos hinihita ko doon, nandiyan doon sa labas.
Uban.
Uman! Eh, pilay siya nun. Napilay siya nun eh, kay Mayweather. Inopera. Sabi niya, balik ka bukas. Sabi ko, wag na, okay na ako. Okay na ako. Basta nakapanood na ako ng Mayweather. Masaya na. Hindi, balik ka. Sabi niya, balik ka. Yun, nung bumalik ako, doon ako sa baba. Pinaakyat ako. Binigyan ng pera. Dollars, dami. Dami. Sa sobrang dami, inaagaw ko pa yung iba.
Oh, tindi mo!
<laughs> Oo. Hindi, hindi ko pinagaw.
Grabe. <laughs> Pero pina, pina-shopping mo yun, yun, yung binigay sa'yo.
Kinuha ni Lending.
Ah.
Abono pa ako.
Confiscated.
Confiscated.
Narito po tayo ngayon sa Concepcion, Malabon para bisitahin ang kinalakihan na lugar ng sikat na komedyanteng si Bayani Agbayani. Para nakikita ko na siya doon.
Yan. Ito yung bayan ko dito sa Malabon.
Oo, nakita nga parang pastay rito ah.
Oo, ito kasi nga sito dito ako uh, unang-unang tumira sa Malabon.
Ah, dito ka.
Calooban.
Dito ka tumira nung bata ka pa.
Hindi ko, oo, nangupahan kami dyan.
Oo, so pupunta natin ngayon yung lugar ha.
Puntahan na natin yun.
Halika, let's go.
Pupuntahan po muna namin, mami, ha.
Kunin mo, Chichi.
Oh, oh picture na muna, picture muna.
Picture mo muna kami.
Kaya.
Ilang taon ka nung nakatira ka dito?
Ano, ah, high school.
High school.
Oo. Nanay ko eh. Mga lalaki. Sila Chong Idi, Chong Romy, Chong uh, Rudy. Oo. Dito sila.